Eh yung t-shirt na blue, hinihiram niya daw kahapon.
Ipapahiram ko naman sa kanya kung nilabahan ko na eh. Kaso nga lang, nasa labahan pa. Sige, papasok na ako.
Oh.
Ano nga po pala? Nasaan po si Lian?
May ginagawa ata.
Parang may ginagawa ata. Lian? Lian, anong ginagawa mo dito?
Wala, pakialam mo.
Anong ginawa mo sa laptop ko? Bakit napasukan to ng virus?
Wala akong kasalanan ah!
Ako dito.
Junalyn, Lian,
Papa, tingnan mo! Yung laptop ko, paano yun yung mga projects ko? Ay ngayon ito lang kailangan. Pinasukan niyo ng virus.
Sinungaling ka! Bakit ako naman parang nakikita mo? Kuya! Si Daddy! Si Daddy! Si Bernie! Wala akong kinalaman!
Umamin ka na, Lian. Alam ko may kinalaman ka dito. Ikaw na ang tao dito.
Sinabi ko nang wala akong kinalaman dyan. Kinabukasan.
Junalyn, Lian, kakain na tayo. Dadating nga pala bukas yung dalawa niyong yung taga-probinsya.
Si Tita Gladys?
Hindi, yung anak niya lang. Pakitunguhan niyo siya ng maayos kasi baka malaman ng tita niyo na ginagano niyo.
Sige po pa, ma. Tutulog na po ako.
Ako rin.
Ayan po si Aling Gladys.
Oo. Kayo ba yung anak ni Aling Gladys?
Bilis ah. Anak na.
Ikaw ba si Dora? Ikaw naman si Boots? Ang laki.
Ano ko yun?
Ang laki niyo na! Na kayo? O sige, pasok kayo.
Si Dora.
Lian, Junalyn, nandito yung kapat yung pinsan niyo.
Ah, lalabas na po.
Kapatid tuloy.
Oo! Ito na!
Si Dora.
Ah, sige, magpahinga muna kayo.
Ma, pa, may retreat po pala kami ngayon. Pwede po ba?
Kailan kayo uuwi?
Ma, siguro po kinabukasan.
Ah, sige, mag-iingat ka.
Nasaan po pala si Ian? Kukunin ko po kasi yung bag ko sa kanya.
Ah, siguro andyan na sa kwarto naglalaro.
Ian? Kukunin ko nga pala yung bag ko.
Ha? Sandali lang ah. Lagot ako. Sira.
Ian, matagal pa ba yan?
Sandali lang. Lagot ako. Anong gagawin ko?
Ba yan? Anong ginawa mo? Bakit sira to?
Sorry.
Sorry?
Tatahiin ko na lang.
Bakit pa may pulis at batas dito sa bansa kung lahat nadadaan sa sorry? Magagawa ba ng sorry mo yung maayos yung bag ko?
Eh, sorry nga eh!
Ma, pa, yung bag ko, sinira ni Ian.
Pagpasensya mo na lang siya.
Pasensya, ano gagamitin ko ngayon?
Meron pang...
Papahiramin na lang kita ng bayong. Ma,
Hindi kami nagsasabi eh.
Ma, pa, aalis na nga pala ako.
Sige, mag-ingat ka.
Ate. Ano ginagawa mo sa gamit ng ate mo?
Bag ng kapatid mo.
Wala kayong pakialam. Sino ba kayo? Mga nagbabakasyon lang kayo dito. Pakialam.
Sorry ah.
Tita, may ginawa na naman pong kasalanan si Lian.
Ano naman yun? Hirap ng bag ng ate niya. Talaga? Paano naman nalaman? Nakita po namin.
Nakita po namin.
Ah, sige, kami na bahala sa Lian.
Ian?
Lian? Totoo ba yung sinasabi?
Sinira mo daw ang bag ni Junel.
Hindi ah, nagsisinungaling yung sila ng paraan para siraan nila ako sa inyo.
Ah, sige. Kakausapin ko kay mama ni Lian. O, Junali, nakauwi ka na pala.
Pa! Ma!
Lian, ano yung ginawa mo sa bag ng ate mo?
Sinabi na nga wala akong kasalanan eh. Bakit ba ayaw niyo maniwala?
Umiyak siya. Uy!
Ate!
Ba?
Sorry!
Umiyak.
Hindi na ako!
Okay lang yun.
Yung bag na dinala mo sa akin! Yung sa kaklase! Yung damit ng favorite! Kinupit ko! Tapos yung toothbrush mo! Gabi-gabi ko yung pinangkukundo sa kubeta!
Okay lang yun.
Sorry!
Di ba, kapatid na kita, kaya-kaya kong intindihin yun. Pero sana huwag mo nang uulitin. Ha?
Sorry, ate! Minsan, sa isang pamilya, hindi maiiwasang magkaroon ng problema. Dapat, bago pa man tayo mawala sa mundo, dapat na nating itama ang ating pagkakamali upang salubungin tayo ng isang paraisong nagkakaisa, nagmamahalan at puno ng pagpapakumbaba sa isa't isa. At ang iyong paraisong yun ay ang kaharian ng ating mahal na Panginoon. Nilabas.